Aking, oh, ito guys yung aking lulutuin, niluto, karne baboy, adobo yan, i-adobo natin. Yan. Dry natin na adobo para masarap, para malasa, masustansya. Ayan, <laughs> di ba guys? Pakuluan muna natin, pagkatapos mapakuluan yan. Para malambot. Para pag kinagat ay ayos, kasi thunders na tayo eh, di ba guys? <laughs> Yan, ito na yung ating lulutuin, oh, na adobo. Wow, kumukulo na guys. Pinapalambot ko lang guys. Pag, pag mapalambot na natin to guys, yan. Saka natin ilagay yung mga rekado na masasarap. Ah, di ba? Para malambot, para hindi pag kinagat mo eh, masarap. Di ba? Yan. Wow, sarap yan guys. Masarap yan. Maya-maya okay na yan. Yan, di ba? Sarap na guys yung aking nilulutong adobo. Ayan, sarap. Mm. Sarap. Kain tayo. <laughs> Maya-maya guys, kain na tayo. Oh, luto ti Ilocano manen. So nga naimas ti paglutluto. Ta Ilocano na ken. Basta no agluto na kasama ti pagmamahal, ti paglutlutok. Iso nga naimas latta. Di ba guys? O, di kayo maya-maya, kain tayo. Yan. Hmm, sarap. Aking niluluto guys. So adobo, yan, sarap po. Wow, kumukulo na siya. Oh, wow. Yan, nirekaduhan ko na siya. Oh, maya-maya. Tikman natin. Dry natin na adobo to. Sarap. Di ba guys? Sarap. Wow, sarap na ng ating ano. Sarap na ng ating adobo. Yan. Dry natin na adobo to guys. Sarap. Hmm. Diba sarap? Ah, tikman natin yung kanyang ano. So, ah, lasahan na natin kung gaano kasarap. Ah, lasahan natin yung kanyang sabaw. Ha? Mm. Sarap. Sarap guys. Perfect. Wow. Tikman natin yung ano. Lasahan na natin yung karne. Kasi siyempre, para malasa. Pero maya-maya pa. Lasahan natin maya-maya. Ayan. Oh, di ba? Ang sarap guys, oh. Uh, sarap. Sarap ng aming niluluto na adobo. Oh, sarap na. Dry ang ating niluto. Dry. Mm. Sarap. Mm. Yes, sarap. So guys, sarap. Oh, dry yan. Dry. Oh, sarap. Diba? Oh, sarap ng aking nilutong adobo. Tapos tikman natin ng isa. Isa lang, isa lang. Yan. Oh, tikman na naman natin kahit mainit. Hmm, tikman natin guys. Ipan natin kasi mainit. Mm. Ayos.
<laughs> Sarap! Mm. Sarap guys, sakto. Perfect. Ah, thank you so much. Sarap. Yan, thank you so much guys. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Ang sarap ng aking adobo. Di na kayo at kakain na tayo ng adobo. Mmm, sarap. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Hindi na kayo, kain na tayo.